Ang ganda ng panahon. Kaso itong mga pare ko, mga wala na naman. <laughs> Eh, hindi na naman sumipot. Ako na naman mag-isa kakain dito. Ano ba mga pare ko, wala na kayo. <laughs> Ayun, sa East Coast Park, ang lakas daw ng ulan. Ay, pupunta si pare Kiko dito. Ewan ko lang kung makakarating. <laughs> Ang ganda ng background ko, di ba? Dito tayo ngayon sa harap ng Marina Bay Sands. Tapos dito sa kabila ko, ayan yung LV na shop. Tapos yan yung Art Museum. Okay, mamaya kain na kami nito. Breakfast na to. <laughs> Sige, bye-bye. Sinasabong ng manok yung mga uwak eh. <laughs> Binabantayan niyo yung pagkain. Tingnan. Ayun o. Hindi sila makalapit. Eh, hindi sila makalapit sa ano eh. Sa manok eh. Ang busog na yung manok ah. Oh. Iniwan niya na eh. Eh, lalapit na naman yan. Ayan, ayan. <laughs> Nasabong niya. Oh, <laughs> hindi makalapit yung mga uwak. <laughs> Wala makalapit doon sa pagkain. <laughs> Naaway sila ng manok. <laughs> Naaway sila eh. <laughs> Eto, waiting tayo sa kumpare natin. Kung darating sila, nandito na tayo sa coffee shop. Okay. Siguro malapit na yon. <laughs> Nag-enjoy ako dito sa manok at saka sa ano, sa mga uwak. Ayan o. <laughs> Tingnan mo. Nabantayan niya yung pagkain. Pag may lumapit na uwak, inaaway niya. Ayan. <laughs> Ayan, dalawa lang. <laughs> Naku, baka magsabong ng dalawang to. Ayan, dalawa na sila. Dalawa na. <laughs> Dalawa na sila. <laughs> Dalawa na sila magka-guard sa ano, sa pagkain. Ayan. Tuloy sila makalapit eh.
Okay, lapit. Ay, lapit oh. <laughs> Isa, ano pa, diskarte yung isa oh. <laughs> Ay, diskarte. Eh, dali, layo. Yun. <laughs> Isa, takot pa eh. Ay, dali, dali, wala bantay. Eh, kain, kain. Kain, ay, ay, nako. Ayan na, dalawa na sila. Dalawa na sila. Ayun, si Pare Kiko. <laughs>
Hey! <laughs> Kuha.
Nag-i-enjoy ako sa <laughs> panonood ng manok eh.
Eh, tinabunan mo yata.
Alang yata si Pare Kiko, binugaw yung ano, ayan oh.
Tinabunan.
Dumating na yung pare ko.
Ah, laki na, oh.
Maganda yung katawan mo ah.
<laughs>
Maganda, patabain natin yan. Kumain tayo ng masarap. Dito na yung pare ko, ayan oh. Ah, si Pare Fred, ang araw-araw, ba't wala si Pare Fred?
Baby.
<laughs> Ayan na, pare ko.
Ito na tayo, picture, picture.
Tayo magpipicture. Ayan, patay ko.
Ayun,
Patay ko. Ito, kakain na kami ni Pare Kiko sa McDo. Ayan. <laughs> Dito kami sa ano, Garden by the Bay. Ayan. Sarap dito, maganda mag-relax dito. Tahimik eh. Ganda. Wala pang ganang tao, mga mamaya yan, mga 9 o 10. Darami tao dito. Ayan. O sige, breakfast muna tayo. Ayan, lalakad kami ni Paring Kiko. Nakikita niyo yan. Yan, si Paring Kiko. Ang ganda ng katawan, oh. Batak na batak, oh. Ganda, oh. Puro bilbil tayo. <laughs> Ito, batak na batak yan sa exercise, oh. Batak na batak sa exercise yan. Pumunta kayo ng Singapore, dalawin niyo to si Paring Kiko. <laughs> Iya-ano kayo niyan, itutur kayo niyan. Kung saan niyo gusto pumunta.
bayaran nyo lang ako.
Yan. Meron niyang ano, meron kang tour, ano, di ba? Tour bus, ha? Ba coming? Ah, coming.
Coming soon, coming soon.
Bibili na yan ng bus. Oh, kontrata na yan.
Ang retirement.
Nag-a-apply na yan ng prangkisa.
<laughs> Dito pre, punta natin magandang spot ng ano.
Oh, sige. Punta natin yan. Yan yung mga bata, naliligo doon, oh. Kakatapos lang namin kumain. Eh, wala si Parin Fred. Children's Garden to. Saan yung sasabi mo? Ha? May pupunta kami, magandang picturean daw. So, ang content natin ngayon, si Paring Kiko. <laughs> Buong 5 minuto. Exercise corner yata yan. Bawal magbike dito, kaya bit-bit namin yung bike namin. Ganda, no? Ganda ng garden dito. No?
Ano na oh.
Kita mo yan? Mga cameraman.
Oo, oh, ang haba ng ano. Uy, ang ganda naman ng mga bulaklak. Ayan oh.
Dito yung ano, yan.
Oh. Ganda naman ng mga bulaklak. Mayroon silang pinipicturean. Baka mga ano to, mga koi.
Oh. Ito yung magandang spot. May sinasabi ko.
Ano pinipicturean nila? Picture tayo lang.
Dito yung
Dalang natin si pare. Ganda ng lugar oh. Dami ng ano. Pinipicturean nila yung mga ano. Ano pinipicturean nila? Mga halaman. Meron silang pinipicturean doon eh. 360 tayo doon ah.
pag pumunta tayo sa dito sa garden.
<laughs> Parang Kiko, nagpa-vlog na siya. Tingnan natin kung ano yung makikita natin dito.
Ito yung magandang spot.
Uy, ang ganda ng Marina Bay Sands oh. Sama tayo sa video.
Yan.
Ayun, yung nasa likod ko. Ah, Marina Bay Sands. Dalawa kami ni Pare Kiko. Ayan oh. Hello!
<laughs> Nagbablog din si parang Rick.
<laughs> Hello! Ganda ng Marina Bay Sands. Oh. Woo!
Pag pumunta kayo ng tayo dito, yung Gardens by the Bay, hanapin yung spot na ito.
Ito. Pinipicturean sila. Hindi ko alam kung ano. Tingnan natin. Pag may garden kang ganito, ayos, panalo. No? Magpatayo ka na lang ng ganitong garden, parang Kiko, sa Pilipinas. Tapos, pag pumasok ka, may entrance. Ha?
Ay, guys, tara. Pupunta tayo doon. Ayun, tayo.
Gusto mag-picture itong taong to. <laughs>
Wala nang tao eh.
Ayan. <laughs> Dito kami sa magandang view. Dito kami sa magandang view. Ayan, pare Kiko. <laughs> I-picture niya yung bulaklak. I-picture niya. <laughs> Lalaglag pa daw siya. Ayan, oh. <laughs> Nukuna niya ng picture. Ganda eh. Ganda ng mga bulaklak dito. Ganda. Picture natin. Picture natin. Picture natin. Picture natin. <laughs> Nakakatuwa. Pag binibideo mo yung nagbibideo, nakakatuwa. <laughs> Picture natin itong ano na to.
Ano?
Actually, magandang negosyo tong ganito, no? Kung meron ka ng lupang malaki, no? May lupa kang malaki, tapos pag ano, pa lagyan mo ng garden na ganyan kaganda. Oh, pwedeng ano yan? Pwedeng ano yung prenup, no? Mga prenup.
Company na.
Di ba? Mga prenup. Ano, parang Kiko, soso na tayo. Soso na tayo, may lupa ka naman sa Pilipinas, di ba?
Yung lupa mo sa Batangas, ayusin natin.
Yun.
Ipapa-landscape natin.
Paano, pa-landscape mo, yan. Kaso milyon din magagastos mo dyan.
Hindi, ikaw tayo nang titira.
Nako. <laughs> Kaiba kalabasan pag tayo tumira ng ano, ng garden.
Tayo na.
<laughs> Tapos maglagay ka ng mga ano, yung mga pang Instagrammable na view.
Instagramable, ano, view.
Yeah? Ayan, inaaral na ni paring Kiko, inaaral na niya. Ayan oh. Inaaral na niya, oh. Nagpi-picture na siya, oh. Ayan oh.
Mga angle na kailangan may ganitong bench para at least eh.
Ayan, oh, may bench daw na gano'n. Ay, may idea. <laughs> May idea na.
Tapos may ganyan din, oh, para doon ka, kaya nilagay yun eh, para sa photoshoot.
Ano. Yes. Ayan oh. Oo, yun oh. May bato, no?
Oh, yung bato.
Yung mga angle eh. Nako, baka malaglag yan. Huwag na. <laughs> Gusto niya palagay doon sa bato yung bike.
Hindi, bubuhatin mo.
<laughs> Mabigat. 12 kg yan.
Kaya, yung bike ko na lang.
Ikaw, picturean kita. Baka malaglag ka ah. Picturean natin si pare Kiko. Yeah. Video yan ah. Ayos. Ganda oh. Woohoo! Parang ano, Iron Man. Iron Man, Singapore. Ah, picturean kita. Iron Man, Singapore. Okay, one. Ganda oh. Apply niya na. Tingnan yung picture.
Sige.
Siyempre, forma tayo. In the making.
Ayan, oh. Oh, picture. Parang si Ito na. Laki ng katawan, ah. Parang walang tiyan.
Eto, pauwi na kami. Naghiwalay na kami ni paring Kiko. Sa Marina Barrage ako nito. Diretso na ako pauwi. Siguro magbabas ako sa Marina Bay Sands. Ayan. Okay, dito ko na tatapos itong vlog na to. Hanggang sa muli, napakasaya ng araw natin at nakapasyal tayo sa magandang garden uli. <laughs> Sa Garden by the ay Garden by the Garden by the Bay. Garden by the Bay kasama si paring Kiko. Okay, nag-enjoy tayo. Okay, hanggang sa muli. Enjoy. Bye-bye.